Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama pa rin natin ang isang public health expert, si Doctor Marlon Joselito Roberto F. Molano. Magandang araw po muli, Doc Biboy.
Magandang araw, Teacher Eli, sa ating mga tagapakinig, mga health checkers po natin. Nice to be back po.
Doc Biboy, napag-usapan na po natin ang kahalagahan ng pagbabakuna. Sino ang dapat na nagpapabakuna at bakit mas mahalaga na sundin yung mga schedule na pagbabakuna, no? Ngayon naman po, himayin po natin para sa ating mga health checkers, Doc Biboy. Ayon dito sa mga nagpadala ng kanilang katanungan, nais po nilang malaman kung pwede nga po bang magpabakuna sa eskwela. Meron daw po kasi mga vaccination drives ngayon sa school ng kanilang mga anak. Okay lang po ba ito, Doc Biboy?
Yes, thank you for that, Teacher Eli. We will, I will, this is my chance to plug in the Department of Health, uh, develops, uh, tawag dito, programs for school-age children. Ang tawag po namin dito is S B I o yung School-Based Immunization. Uh, minamandato po ang Depart ng Department of Health kasama po ang mga local government saka Schools Divisions Office ng mga Department of Education na magsagawa ng vaccination drive or catch-up immunization for elementary ay for for primary ages, no. Uh, so mas maganda po to kasi po uh, nandun na sa school, uh, nandun din yung healthcare workers, so uh, mas mababakun mas marami tayong mababakunahan kasi uh, nandun na tayo sa loob mismo ng eskwelahan and which is present sila. Kasi naiintindihan natin na minsan uh, hindi naman makakapunta on a regular basis except summers, no, sa ating mga primary care facilities. So maganda po itong isang isa po itong magandang uh, initiative para at least nandun na po yung mga bata sa school. Sure tayo na dun sila. Tayo na lang pupunta para bakunahan sila.
Mm. Nakakatuwa naman po yan, Doc Biboy. Kayo na po pala ng mga doktor namin at mga nurse, no, na ang pumupunta sa ating mga schools ngayon. Doc Biboy, itong mga initiatives po na ito ng D O H, ay libre po ba ito o kailangan pong magbayad ng ating mga magulang?
Siyempre libre.
<laughs>
<laughs> Libre to, hindi pwedeng may bayad to, siyempre. Oo. Uh, anything that the Department of Health and here in Quezon City, everything that we offer in our services under the Quezon City Health Department are everything are free of charge.
Hmm.
Uh, ang kailangan lang talaga is uh, ma uh, tawag dito, Kailangan lang natin ma, ma- ma-record na nabigyan sila or nabigyan natin yung services for them.
Mm. Yun po pala, mas natuwa kami dyan, Doc Biboy, ano, kasi talagang wala nang excuse mga health checkers, no? Sila na po ang pupunta at libre po ito. Alam po natin na safe dahil mga doktor at mga health professionals ang magbibigay ng bakuna sa ating mga anak, no? So sana po ay payagan natin <laughs> ang ating mga anak magpabakuna po, Doc Biboy, no?
Yes. Apo. Oh. Oo, ano? Oo, tapos wag po kayong mag-alala sa mga mommies and daddies na ano. Ang alam ko naman po may consent form one week or two weeks before na ibinabaon po sa eskwelahan sa mga anak nyo. Para pirmahan nyo po yun at kukolektahin po yun ng mga teachers and advisors na nagko-consent po kayo na bakunahan ng mga anak nyo sa eskwelahan. Yan.
Mm.
Hindi lang tayo basta-basta pwede magbakuna nang wala yung magulang. It's either nandun po sila or they've given their consents na bakunahan po yung mga anak nila on the spot sa eskwelahan. Saka yung mga bakuna naman po natin, hindi lang po yan na well-maintained po ang ating mga uh, cold chain management.
Mm.
May tinatawag po kasi kami na cold chain management is ibig sabihin dapat nasisigurado po namin on our side na yung temperature kung saan pinasok ang bakuna sa freezer, dapat ganun pa rin yung temperature bago itusok sa isang individual. So, nami-maintain po namin yan kasi magaganda po yung gamit natin for the, meron po kami mga dalang vaccine carriers. Magaganda po yung mga gamit namin sa
Hindi pala basta-basta, Doc Biboy, ano, kailangan may consent at, ah, inform ang mga magulang, no? So we make sure na sila ay inform mga health checkers. Kayo po ay i-inform ng ating mga school, hindi lang po basta-basta tuturukan ang inyong mga anak, no, ng ating mga health professionals. Doc Biboy, tinatanong naman po dito ng isang nanay kung ano daw po ang mga kadalasang side effects ng mga pagbabakuna. Meron po ba to? Kasi alam niyo po kapag ka mga magulang pinag-uusapan, marami po silang kinakatakot, lalong-lalo na po sa mga side effects. Ano po ang masasabi ninyo tungkol dito?
Uh, yes. Kahit nung COVID vaccine, yan po yung tanong before magpabakuna.
Mm.
<laughs> So, ang kadalasan side effects po kasi, usually it's, the side effects of vaccine, vaccines are very self-limiting.
Mm-hmm.
Ibig sabihin ng self-limiting, uh, mararamdaman mo masakit pero eventually mawawala din siya.
Mm-hmm.
Ang pinaka-common kasi is in uh, pain or injection site pain. Masakit yung sa part ng tinusukan. Siyempre, tu- tinusukan po yan. May isa rin sa mga common na, na side effects is uh, onting pagsakit at pamamaga ng area ng braso kung saan binakunahan.
Pwedeng magkaroon ng mga konting lagnat or feeling mo parang under the weather ka, yung pakiramdam mo afterwards.
Mm.
Kasi ito yung mga senyales kung saan alam natin that your body is actually producing, uh, your body is actually working from the vaccine na inintroduce sa atin, no? Safe to say, itong mga sintomas na to ay very self-limiting lang. So meaning, as the day goes on, pwedeng mawala na to o magbalik sa normal na pakiramdam.
Mm. Mm.
However, there are certain side effects that are very detrimental to our health after vaccinations. Ito na po yung pag nabakunahan po is na nahirapan huminga, namula yung buong katawan, nag, nag ano, ng severe allergic reactions or anaphylaxis. Ibig po sabihin, may possibility na meron tayong recorded uh, allergic reaction towards doon sa component ng bakuna. Kaya pag ganito, uh, hindi na binibigay po yung bakuna sa inyo. That is why, from the first part of this ano interview, sinasabi po natin na consult your physicians po muna bago po kayo magbigay ng bakuna. Kasi po, mamaya meron pala tayong mga contraindications towards these vaccines. Delikado po yan pag naibigay tapos hindi pala pwede sa'yo. Yun na. Ano na yun? Uh, delikado po yun.
Hmm. So maganda po talaga, Doc Biboy, ano, na nagpapakonsulta muna at, ah, maganda na health professional talaga yung magbibigay na, sa atin ng ating mga bakuna. Tama po?
Yes, yes. Oo, maganda yun kasi hindi, hindi lahat, uh, uh, probably, ang, ang iniiwasan ko lang dito na messaging ko is baka mamaya po kasi may mag-offer lang na kapitbahay, <laughs> may, o may mag-offer lang na ano, hindi po dapat ganun.
Mm.
Mas maganda po sana everything is being given by the health, uh, registered healthcare worker.
Mm. Magandang paalala po yan, Doc Biboy, no, na dapat registered, no, na professional, health professional ang magbibigay at mag-a-advise sa atin ng mga pagbabakuna, no. Doc Biboy, kapag po nagkaroon ng mga side effects, pero na-, nabanggit po ninyo na self-limiting o nawawala po ito ng kusa, ano? Pero kapag po ang isang magulang, for example, eh, hindi na po sila, ano, no, talagang, um, medyo nag-aalala na po sila sa ma-, pwedeng side effects. Nabanggit po ninyo, pwedeng masakit o kaya may lagnat.
Yes.
Ano po yung pwede nilang gawin sa kanilang mga anak na nagpabakuna kapag po merong lagnat o kaya may masakit po? Meron po ba silang pwedeng gawin sa kanilang mga bahay?
Yes, of course. Kapag may mga ganun na konting, well, syempre nilalagnat or parang ano, you can give first aid uh, treatment for your child. Pwede rin mo magbigay ng antipyretics like paracetamol sa mga anak natin kapag nilalagnat. Sa mga matatanda, ganun din. Ang abiso natin kapag nilagnat, pwedeng uminom ng paracetamol or pwedeng uh, uh, mag mag-sponge bath, gano'n, para lang mawala yung lagnat. Pero kapag uneasy na po yung pakiramdam natin at feeling natin medyo pangit na po talaga, ah, at the very earliest sign of the symptoms, pwede kayong bumalik doon sa healthcare professional niyo po, sa healthcare workers niyo po na nag-administer ng vaccines. Kasi syempre, ah, kailangan i-investigate natin yun kung ano nangyari. Mga tipo. Na yun yung tamang sagot doon.
Hmm, nakakatuwa. Doc Biboy, alam niyo marami pa rin po tayong mga health checkers kapag ka may lagnat kasi napag-usapan po natin ang lagnat, no? Um, hindi po sila nagpapaligo, uh, no? Yung iwas sa paligo o yung mga nababasa, no? Ano po yung advice ninyo tungkol po sa kanila, lalo-lalo na kung ito ay naranasan ng kanilang mga anak na ah, nabakunahan?
Yes, ah, ang problema kasi kapag nilalagnat, ah, in ang ta, ah, ano yung tanong ni ma'am dun sa nag ano, pag nilalagnat, huwag paliguan, tama ba, Teacher Eli?
Opo, marami kasing ganun, Doc Biboy, eh. Ano po ba yung totoo tungkol po dito?
Ah, ah, ba- basically kasi kapag nilalagnat, ah, pwede naman hong maligo. Pero ang pangit lang po kasi doon is the discomfort that the patient has during the time na may fever siya. It may precipitate or it may become very uncomfortable for that patient na na maligo kapag on the height of on the height of the highest temperature.
Hmm.
Kaya nagiging option natin is pinag tiniti tinitepid sponge bath natin sila with cold ano water. Kasi ang point dun is since naiinit tayo, may mataas yung temperature ng katawan natin, kailangan nating i-steam off yung parts ng yung temperature natin through uh, cooling off our parts of the body kung saan mataas yung yung temperature na nare-record, which is yun yung mga singit-singitan po natin. Armpits, sa batok, sa leeg, sa singit, mga tipong ganon. Dapat po ini-sponge bath po natin siya para kahit papaano mag-dissipate ng konti yung yung ano, yung temperature, parang ganun.
Hmm. Ayan po mga health checkers, no, hindi bawal, pero dahil sa discomfort na ah, maaaring madulot nitong pagligo sa height ng ah, ating temperatura or fever, ano, mas maganda na punas-punasan po muna ang ating mga anak. Hindi po yan bawal, no, makakatulong po yung pagpupunas natin ng mga singit-singit sa pagbababa ng mga temperatura. Doc Biboy, alam po natin na maganda yung dulot ng bakuna, alam po natin yan, no? Pero may mga pangilan-ngilan talaga na may agam-agam pa din, no, sa pagbabakuna. May epekto po ba sa kalusugan ng komunidad kapag may mga hindi po nagpapabakuna?
Epekto ng komunidad kapag hindi nagpapabakuna?
Hmm.
Nga, ah, first of all, ah, Meron tayong term, especially no COVID nineteen. Ang, ano yung sabi natin doon no COVID nineteen? Our target kung bakit tayo nagpapabakuna is meron tayong certain type of protection para sa COVID, di ba? COVID nineteen. Pero may isa tayong goal para ma-weaken natin yung COVID among our community. Yun yung tinatawag natin na herd immunity.
Mm. Mm.
So, kung sa ating komunidad, sabihin nyo sa isang, ah, community of one hundred people, kapag bakunado eighty percent of them, ma-, pwede nating ma-achieve yung herd immunity, immunity kung saan, ah, mawi-weaken natin yung virus na yun o yung sakit na yun para hindi siya ganun kalakas, hindi siya ganun ka, ka-powerful to infect another person. Parang ganun.
Mm.
Yun yung idea kung bakit we want all communities to be vaccinated.
Mm.
Para kahit papaano mag-weaken yung virus amongst the, the environment with which wherein the, our community resides.
Mm. Ngayon, Doc Biboy, maganda na na-explain natin yan, no? Kasi da- naintindihan na po namin ngayon na kailangan mas marami pala ay mas, ah, maganda yung herd immunity na tinatawag at, um, bababa yung tsansa na mas kumalat pa yung mga, um, mga sakit, no, na nabakunahan na natin.
Yes, opo, opo.
Opo. Doc Biboy, meron po dito, balikan lang po natin ng konti, no, yung mga sa ating mga seniors. Kasi nabanggit po natin kanina yung pneumococcal vaccine at yung flu vaccine, ano. Ah, Doc Biboy, bakit po ba importante na naibibigay po ito sa mga senior citizens po natin?
Well, sa ating mga senior citizens po dyan, no, not especially for seniors, no? Around fifty years of age, pwede na rin po, no?
Hmm.
Uh, kailangan niyo pong intindihin na within, uh, uh, our body actually declines also while aging. Our immune system declines while aging. Kaya usually, ang nagkakasakit is yung pinakabata saka pinakamatatanda.
Hmm.
Kasi yung pinakabata, mababa yung immune system or hindi nag, uh, hindi pa ganoon ka-develop, fully developed yung immune system nila compare sa mga matatanda na develop na pero mababa na, nagde-decrease na yung, yung ano niya, yung, yung nagwi-weaken na yung activity ng immune system natin. Kaya doon tayo nagbibigay ng bakuna sa mga age group na yun para mas protected po sila sa iba't ibang uri ng sakit.
Mm.
Like for example, yung flu and pneumococcal vaccines.
Mm.
Kaya natin nire-recommend na senior citizens should get this, uh, types of vaccines para mas protected po sila sa mga common diseases na nagko-cause ng uh, debilitating symptoms or debilitating complications for our senior citizens. And number one is pneumonia due to flu and other types of pneumonias.
Mm. Ayan po, nalinawan po natin sa mga health checkers natin dyan. fifty years and above, no, hindi pala dapat inaantay yung ating ano, pagkaka-senior citizen bago magpa-flu at pneumonia vaccine. Doc Biboy, alam niyo po, meron pa pong isang tanong dito tungkol sa flu vaccine. Nagtatanong po dito, isang driver daw po siya dyan sa Quezon City. Nabigyan daw po siya ng bakuna last year ng flu vaccine. Tanong po niya, gaano po ba kadalas dapat ang pagbabakuna laban sa flu vaccine?
Yeah, ang recommendation ng Department of Health based dun sa omnibus guidelines kasi for flu vaccine is yearly siya binibigay.
Hmm.
Bakit po yearly? Kasi po yung bakuna na naibigay po sa inyo last year, iba po yung strain na ibabakuna namin sa inyo this year. Parang gano'n. Hindi po sila pareho. Uh, uh, yearly, nag-iiba po yung strains ng bakuna ng flu.
Mm.
Kung papansinin niyo po, pag bibili po kayo ng flu vaccine o kaya makikita niyo po yung lalagyan, may tinatawag na tetravalent vaccine, mga tipong gano'n. Ibig po sabihin kasi nyo, dun sa tetravalent vaccine ng flu, may apat na strain ng flu virus doon sa bakuna na yun. Kasi yun yung napag-aralan na mas maraming kaso that year.
Hmm. Mm.
So, sa susunod na taon, napag-aralan na ito yung mga pwede mag-progress na strains. So, bagong strain na naman po yung kasama doon sa bakuna na yun. So, dapat yearly nagpapa-flu vaccine.
Mm.
Pero merong guidelines naman po sa, kung di po ako nagkakamali, sa W H O, sa C D C guidelines na pag, kapag pan-epidemic yung flu sa lugar na yun, uh, maaari pong bakunahan ng dalawang beses. Pero it's very uh, a rare op- it's a rare uh, opportunity po na magkaroon ng ganun. For me, basta maintindihan na po na bakit yearly? Kasi nagbabago yung strains.
Mm.
Hindi po pwedeng ibigay, nag-expire din po kasi siya. Kaya hindi po pwedeng ibigay yung, yung luma sa naayon sa panahon.
Mm. Doc Biboy, I'm sure familiar po ang ating mga health checkers dyan sa mga strain na yan, lalong-lalo na po na nadaanan natin ang COVID nineteen pandemic, ano, at napakaraming strain at naintindihan po natin na nag-e-evolve pala itong mga to, no, at iba't ibang klase. Kaya pwede pa rin tumama yung mga sakit na yan sa atin. Kaya importante mga health checkers, kapag pinag-uusapan ng flu vaccine, sabi nga ni Doc Biboy, dapat yearly itong pinapaturok, ano? Doc Biboy, isang health checker, empleyado, empleyado daw po siya, female, thirty-five years old. Tinatanong po niya, Doc Biboy, ano naman po ang mga rekomendadong bakuna para sa mga kababaihan?
Yes, thank you for that questions, no. Uh, uh, for me, uh, madam, yung nagtatanong po, no, uh, mas maganda rin na kumpleto rin po yung bakuna natin for adults. Like for example, depende rin po yung kasi sa work niyo po, no? For example, sa hospital po tayo nagtatrabaho, may mga mas magagandang booster vaccines na natatanggap po natin para protected po tayo.
Hmm.
Like for example, hepatitis B, uh, tetanus, diphtheria, and activated pertussis, mga tipong ganon. Uh, maaari din makakuha or maging updated sa flu vaccines natin, flu, sa yearly flu vaccine and sa COVID vaccines. Pero for for women generally, ang mga binibigay natin na vaccines for women, uh, yung nga, yung T DAP, yung tetanus, diphtheria, uh, activated pertussis sa binibigay po natin sa mga buntis. And meron po tayong isang binibigay na vaccine para sa babae, although hindi na pasok kasi sa age range ni madam, no?
Mm.
Ang bakuna na binibigay natin sa babae na ano is yung human papilloma virus vaccine, which is yung anti-cervical cancer vaccines natin. Kasi nire-recommend natin siya sa programa namin po sa Department of Health to, ang um, guidelines po sa amin is nire-recommend natin siya to be given at ages nine to fourteen years only before mag before magkaroon ng coitus or before sexual debut, parang gano'n. It is free na binibigay natin for this uh, women sa girls. Pero there, there are certain instances na meron po tayong mga gynecologists and specialists in that field na they also do uh, provide uh, H P V vaccines for, for women na doesn't fall in that age category. Basta sa amin po, sa, sa health, no, sinusunod po namin yung guidelines po muna ng, ng Department of Health na bin, nire-recommend po nila na ibigay muna po sa ages nine to fourteen years of age na babae before their sexual debut para mas mataas po yung chances na ma-prevent nila ang cervical cancer.
Hmm. Doc Biboy, alam niyo, mas nakakampante po kami ngayong mga health checkers, no, na naririnig namin mula sa inyo na yung mga pagbibigay ng mga, ah, bakuna ay talagang pinag-aaralan, no, at talagang may recommendation, no, ang ating, ah, mga D O H at mga specialist natin, no, na kailangan mas safe at protektado ang ating mga health checkers, no.
Apo.
Biboy.
Yes po, Teacher Eli, no? Uh, i- sa mga health checkers, i-reiterate ko lang, no? Ang mga bakuna na sinasabi ko po, uh, syempre, on my part as a public health physician, no, uh, pina-follow po natin yung guidelines ng Department of Health, but there are other physicians po, especially specialists na meron din po sinusunod na ibang guidelines. So mas maganda po, uh, i-follow nyo po yung expert advice po ng, ng, ano, ng mga physicians po, regardless kung ano pong stand nila. But lahat naman po kasi may pinag-aaralan. So, uh, may mga sinusundan na iba't ibang guidelines. Basta po sa amin po, uh, pina-follow po namin itong guidelines sa Department of Health. Pero in due respect po sa mga ibang specialist na nagka-follow na ibang guidelines, they also do recommend na i-receive din yung mga bakuna na to, uh, kahit wala dun sa guidelines natin.
Mm. Yun ang importante, Doc Biboy, ano, mapaalalahanan natin ang ating mga health checkers na kung gaano talaga kaimportante na magkaroon ng mga bakuna. So, Doc Biboy, bago po natin tapusin itong ating kwentuhan, magbigay naman po tayo ng ating huling mensahe at paalala sa ating mga health checkers ngayong National Immunization Awareness Month.
Let me start by saying maraming salamat po sa Health Check Plus sa pag-imbita po sa akin ulit dito sa ating programa na ito. Nagpapasalamat po ako sa mga health checkers. Dumadami na pong followers natin dito sa Facebook page ng Health Check Plus. Maraming po salamat sa suporta nyo. I-like and share nyo po. Uh, sundan nyo po lagi ang Health Check Plus dahil dito po mas tumataas po ang kamalayan at kaalaman natin tungkol sa mga iba't ibang uri ng sakit at kung paano natin mai-improve ang quality of life natin. Ngayong araw, ngayong buwan po ng Agosto, sineselebrate po ang National Immunization dahil po eh, kailangan po nating intindihin na vaccines do save lives. So, and vaccines is part of the preventive efforts of our, uh, of our, of the preventive effort of the part of medicine kung saan andito po ako, nagtuturo po sa inyo, which is larangan po ng public health. At kailangan po nating intindihin that prevention is better than medicine. Kaya prevention is the is uh, the best medicine. Kaya po, uh, kung meron pong available na mga bakuna sa inyong mga lokal na pamahalaan, kung meron naman pong binibigay, especially for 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 young uh, young younger populations and older populations, please do utilize them. Kasi it will really save your lives. It will really prolong, prolong and improve the quality of your life para po uh, hindi po tayo maging sakitin at para po kahit paano uh, ma-enjoy po natin ang ating buhay, lalo na po sa mga seniors po na dyan. Ma-enjoy pa natin yung mga remaining retirement years po natin uh, as a citizen, as a citizen po sa Pilipinas. So, maraming salamat po ulit sa lahat. Uh, continue to support the program po.
Para sa malinaw na paliwanag tungkol sa bakuna, maraming maraming salamat po muli, Doctor Marlon Joselito Roberto F. Molano. Mga health checkers, panahon na muli para bisitahin natin ang ating mga immunization records, tignan ang mga missed vaccinations ng pamilya para makatulong at protektado tayo laban sa mga preventable diseases na binanggit ni Doc Biboy. Tandaan natin, ang bakuna ay proteksyon hindi lang para sa iyo, kundi para sa buong komunidad. Sa bawat turok, may buhay tayong naililigtas. Ngayong National Immunization Awareness Month, magpabakuna na at hikayatin ng iba na gawin din ito. Ngayong twenty twenty-five, mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan natin. Laging isipin ng wasto at tamang impormasyong pangkalusugan ay check na check. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa D Z R H. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Mga health checkers, for more kalusugan episodes ng Health Check Plus, visit our Facebook and YouTube channels. At para naman sa kalusugan tips, check our TikTok account.